Maaari bang ganap na gumaling ang pananakit ng tiyan? At kung gayon, ano ang solusyon ng mga estadistika ng mga taong mayroong sakit sa tiyan sa Pilipinas ay nagpapakita ng mataas na rate ng mga seryosong komplikasyon tulad ng pagdurugo ng tiyan at maging ang kanser. Sa kasalukuyan, hanggang apatnapu't limang porsyento ng populasyon sa Pilipinas ay nakakaranas ng sakit sa tiyan o mga problemang kaugnay ng sakit sa tiyan. At hanggang sa labing limang porsyento sa kanila ang nakakaranas ng malubhang komplikasyon tulad ng pagdurugo sa tiyan, okay? Pagbutas ng tiyan, at maging ang kanser. Kung hindi agad na naayos, ang pag-unawa sa mga sanhi ng sintomas ay nagbibigay ng daan ng kompletong paggamot ng sakit sa tiyan ng walang pag-usbong. Kung madalas mong nararamdaman ang mga sintomas tulad ng pangangasim ng dibdib, okay? Pagsusuka, masamang hininga, mapait na bibig, o pakiramdaman na may nakabara sa lalamunan, malamang mayroon kang gastric reflux, okay? Mag-ingat kung mayroon kang nararamdaman ng sakit na bahagi ng itaas ng iyong pusod na kung minsan ay kumakalat patungo sa likod. Ito ay isang tipikal na sintomas ng ulcer sa tiyan na karaniwang tinatawag nating stomach pain. Okay? Ang pangunahing mga sanhi ng sakit sa tiyan ay kadalasang kaugnay ng hindi malusog na pamumuhay, hindi tama ang pagdiyeta, stress, at mga faktor na ito ay nagtutulungan sa pag-unlad ng sakit. Okay? Maraming uri ng bakterya at fungi ang maaaring magdulot ng ulcer sa tiyan na nagre-resulta sa kirot at maging pagdurugo. O so, isang pinakakaraniwang sanhi nito ay ang H P bacteria na kinokontrahan mula sa Helicobacter pylori. Sa maraming kaso, ang mga pasyente ay na-infect ng H P bacteria, ngunit hindi nagkakaroon ng ulcer sa tiyan. Ang labis na pag-inom ng alak at pagkain ng nakalalasong pagkain ay lumilikha ng mabuting kapaligiran para sa mga bakterya na lumago at makasasama sa tiyan ang paggamit ng antibiotics at maaaring magdulot ng pagbabalik ng kondisyon at dependensya sa gamot. Sa mga malalang kaso, kinakailangan mong pumunta sa ospital para sa operasyon na nagwawaldas ng oras at pera. Ngunit sa kasamaang palad, wala itong lunas kung hindi ito agad na naaayos. Ayon sa isang survey, hanggang ninety-eight Porsyento ng mga gumagamit sa Pilipinas ay kontento sa epekto ng Truso Stomach sa pagpapabawas ng sakit sa tiyan at mga sintomas ng reflux. Ang produktong ito ay gawa sa isang daang porsyentong likas na mga halaman at sumusunod sa pamantayan ng kalidad ng Europa. Unang bahagi, sa isang me- mekanismong paggamot na may maraming punto mula sa ugat, ina-activate ng Truso Stomach ang apoptosis cycle. Ang cycle ay ang self-healing at regeneration, ang aktibong sangkap ng flavonoid. At sa ampetlosis cantonensis ay epektibong ginagamit ng Truso Stomach upang kolektahin, linisin at linisin ang mga pamamaga ng selula. Pinalalakas ang kanilang regeneration at pagsanib ng bagong selula o yung cell upang mapabilis ang proseso ng paggaling o yung paghilom. Okay? So pangalawa, super na degenerate na ang lining ng tiyan sa pamamagitan ng pagsulong ng produkto o yung pagsulong ng produksyon ng hormone ng nagsusulong ng pagkain na motilin na tumutulong upang maagap at maibsan ang sakit ng hindi komportableng pamamaga na kaugnay ng mga ulcer sa tiyan at duodeno. Ngayon, eh, pangatlo naman ngayon, ang Truso Stomach ay gumagamit ng modernong Japanese lyophilization technology na nag-i-inhibit sa H P bacteria upang makatulong sa pagbawas ng sakit sa tiyan. Ang produkto ay gawa mula sa likas na mga halaman, tiyak na ligtas at mabait. Mangyaring isaalang-alang ang paggamit nito para sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay. Okay? So, tatlong gintong pangako para sa mga customer na gumagamit ng Truso Stomach. Okay? Pangako na wala itong epekto sa katawan. Pangako na hindi ito naglalaman ng nakalalasong sangkap. Pangako na maiiwasan ang pagbalik ng problema. Ang buong anim na buwang kurso ay natapos. Ang mga unang twenty na mag-iiwan ng kanilang numero o yung telephone number lamang ang makakatanggap ng libreng konsultasyon. Mangyaring magpadala ng mensahe sa amin as in ngayon na.